So ayan, bago tayo magsimula, no? Shoutout muna tayo sa anak ni Sir John Realiza, no, na si Alessandra Realizan, ang napakagandang anak ni Sir John. At shoutout sa iyo. Ang galing mo, ang galing mong gumawa ng video, no? Pagpatuloy mo lang yan, very talented. Magaling na director, magaling na writer, lahat na, nasa iyo na. Kaya swerte ni Sir John sa'yo. Ingat palagi at ayan, aral lang mabuti para matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay, no? At maswerte ka kasi meron kang tatay na napakabait. At shoutout na rin tayo kay Idol Master Long TV, no? Ingat palagi, sir. At matagal-tagal na hindi ka nakapag ano, comment ah. <laughs> Ingat, Idol, ingat. Shoutout na rin tayo kay Alberto Junior Maniuska. Ingat, sir, ingat. Napakagwapo na subscriber ng KPJ. Shoutout din tayo kay Yusuf Lasim. Oh, magandang umaga, idol, at ingat palagi sa biyahe. God bless sa inyo lahat, mga ka-PJ. So yan, good morning mga ka-PJ, no? Ngayong araw nga pala ay Biyernes na, no? November 28, 2025, at sa oras na ito, alas 5:59 na ng umaga. Alright, so maaga tayo lumabas kanina. Siyempre, yan yung signature natin. <laughs> Maaga lumabas. <laughs> Okay. So hindi nga pala ako nakabiyahe kahapon dahil nga meron akong nilakad na importante, no? Tapos kasama na doon yung tinamad. Kasi pwede naman bumiyahe pagkatapos ng lakad. Eh, pero dahil may dugo tayong ano, katamaran, umiral siya, nag-vibrate, ayun. Tinalo yung obligasyon. <laughs> Tinalo ang obligasyon. 'Di ba lagi nating pinaglalaban? Katamaran versus obligasyon. Laging nananalo yung obligasyon, no? Na kahapon nanalo yung katamaran. Alright, so di ba inagahan natin ang biyahe kanina. Kaya earnings natin ngayon ay 1,953 na, no? At naka 10 bookings tayo. Nagsimula tayo kanina ay 2:30 lang ng madaling araw. Alright? So, ayos yan, ayos. So, bakbak tayo ngayon. Kaka-drop off na natin ang Terminal 3. At ito, rolling tayo papunta kila Ate Leslie, no? At mag-almusal na muna. At pagkatapos natin mag-almusal, diretso bakbakan na. Alright. So, Mamaya ulit mga ka-PJ, ano? Update ko kayo. Tara na, bilisan na natin kasi mag-alas 6 na. Kailangan makahabol tayo para sa incentive natin ngayong maghapon. Si incentive nga pala natin, walang pinagbago, 650, kaya pilitin natin makuha yan mamaya. Alright, let's go! So yan, update tayo mga ka-PJ, no? Oras natin ay alas 9:04 na ng umaga. At yung ating earnings sa mga oras na ito ay 2,807, no? At naka 13 bookings na tayo. Sana magtuloy-tuloy, kaya lang medyo ceasefire ngayon ah. Wala kagad pumasok, kakadrop lang natin doon sa UP, no? UP Diliman. Walang follow up, no? So nandito na tayo sa may circle. Medyo ceasefire talaga. Try natin mag-rolling. Alright. Aha. So update ko kayo mamaya-maya mga ka-PJ, no? Yung para sa incentive naman natin, naka ano pa lang tayo, tatlo pa lang. Pero may oras pa hanggang alas 10 to eh. Alright. So mamaya ulit mga ka-PJ. Let's go. So ayan mga ka-PJ, no? Nandito na tayo ngayon sa Aurora Boulevard sa may Project 3, no? Malapit dyan sa 28th Avenue. So alam na ang ibig sabihin, pakaliwa na tayo dyan. Ayun, no? Ang traffic light na yan. Oh, ayan na yung ano, 28th Avenue. Alright. Tapos kakain na tayo dyan sa Cubao. At yung earnings natin, update tayo, no? 4,507 at naka 18 bookings, no? Oras natin, no? Alauna 19 na ng hapon. Ngayon pa lang tayo magtatanghalian. Sige lang, sige lang. Ganun talaga. Tiyaga, tiis. Para kumita, no? Alright, so tara mga ka-PJ, tayo kumain na muna ng tanghalian. Let's go! So ayan mga ka-PJ, dito na tayo magtatapos, no? Oras natin ay alas 9 na, oh. Kakahabol natin ng incentive. Umabot na tayo ng alas 9. Di bale. So yung earnings natin ngayon ay 7,413 at naka 30 na bookings. Alright. At hindi lang yan, dahil nakuha rin natin yung ating incentive. Ayun, oh. Pak 16, sakto lang talaga. You know, 650. So ibig sabihin, 8,000 din yung kinita natin kasama yung incentive dahil 7,400 at saka 650. 8,000 na yan. Okay? Maganda-ganda na yung ating biyayaan ngayon dahil nga marami nang nagpa-party-party gawa ng Siyempre, siguro naman nagkakabigayan na ng bonus ngayon, no? Lalo ngayon, Biyernes pa. Kaya maganda ang biyahean. Ipit nga lang tayo sa traffic, sobrang traffic talaga. Okay? So, yun lang mga ka-PJ, no? Ha, hindi na ako magtatagal dahil gabi na. Kailangan ko na rin magpahinga. Maaga ulit tayo bibiyahe bukas, no? So, bukas sa bakbak ulit tayo, no? So, hanggang dito na lang muna, ka-PJ nyo. Temporary signing off. Adios. Mga ka-PJ, ingat-ingat sa mga nagbibiyahe at bibiyahe pa lang. Adios.